Mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Partylist. Marami nagtatanong, "Boss Eli, kamusta na ba yung mga pinaglalaban natin na batas gaya ng pagbubuwag ng provincial rate, resignation pay, sick leave, vacation leave at maraming iba pa?" Lahat ng mga panukalang batas natin, mga boss, ay na-file na at gumugulong na doon sa proseso para maging isang ganap na batas. Ngayon, para mas maintindihan natin yan, mga boss, i-explain ko sa inyo kung ano ba yung prosesong pinagdadaanan para maging ganap na batas yung mga panukala natin. Kung matatandaan nyo, mga boss, June thirty, alas dose ng tanghali, officially nag-umpisa ang termino namin bilang mga bagong halal na kinatawan. At nung araw na rin na yan ay na-file na natin lahat nung sinabi at pinangako natin na isusulong natin ng mga panukalang batas para sa ating mga manggagawa. After nyan, mga boss, July twenty-eight naman yung official na pagbubukas ng twentieth Congress. Kasabay yan ng SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. So nung July twenty-eight pa lang talaga, formally nag-umpisa yung trabaho namin bilang mga mambabatas dito sa House of Representatives para sa twentieth Congress. At nung July twenty-nine naman, at sa mga sumunod na araw, mga boss, nabasa na sa plenaryo yung mga panukalang batas natin.
House Bill ninety-four, House Bill ninety-five, House Bill ninety-six, House Bill ninety-seven, House Bill ninety-eight, House Bill ninety-nine, House Bill one hundred, House Bill one oh one, House Bill two six four three, House Bill two six four four, House Bill two six four five.
House Bill three four seven six.
House Bill three four seven seven, House Bill three four seven eight.
Representative San Fernando.
Yan yung tinatawag natin na first reading. Diyan sa first reading, mga boss, literal lang na binabasa yung title ng mga panukalang batas. Tapos ang gagawin dyan ay ire-refer doon sa komite kung saan pag-uusapan further yung nilalaman ng panukalang batas. At pag na-refer na doon sa committee, e pagsasamahin o i-consolidate lahat ng magkakahalintulad o magkakaparehas na batas at mag-uumpisa na yung committee briefing and deliberation doon sa mga panukalang batas natin. Ngayon sa kasalukuyan, mga boss, dahil kakatapos pa lang ng first reading, mag-uumpisa pa lang yung deliberasyon doon sa mga inihain natin na panukalang batas. At kapag naaprubahan na sa komite, gagawa na ng committee report at itatransmit na yan para sa second reading o ikalawang pagbasa, kung saan nagaganap yung period of sponsorship and debate at yung mga amendments doon sa panukalang batas. At kapag okay na sa second reading, e pagbobotohan na yan para sa ikatlo at huling pagbasa. At kapag okay na sa House of Representatives, e aantayin naman natin yung counterpart na bill doon sa Senado kung saan gugulong din yung mga proseso na in-explain ko kanina. At kapag okay na pareha sa House of Representatives at sa Senate, kung may hindi magkatugma na probisyon doon sa mga panukalang batas, e pagsasalubungin yan. Yan yung tinatawag natin na Bicameral Conference Committee meeting at sana open yan sa public. Ngayon, mga boss, yan yung buong prosesong pinagdadaanan ng isang batas. At alam ko, aabot yan ng ilang buwan o baka nga taon. Hindi po instant noodles ang batas na kapag hinain mo, mag-aantay ka lang ng limang minuto, tapos na, nandyan na. Maraming proseso, maraming challenges, Maraming balakid ang dadaanan ng mga panukala natin. Kaya mga boss, kahit gustong-gusto na natin na mabuwag yung walang kwentang provincial rate at maisabatas na yung mga gusto natin, humihingi po ako ng pang-unawa sa inyo mga boss. At hinihingi ko rin naman ang tulong niyo mga boss na patuloy nating paingayin, patuloy tayo ng mga lampag at suportahan itong mga tinutulak natin na panukalang batas. At isa sa paraan na pwede natin pagtulungan mga boss, e kausapin natin yung mga district representatives, yung mga kilala natin na party list representatives na sumama at sumuporta doon sa mga pinaglalaban natin. Uulitin ko sa inyo mga boss at hindi ako mapapagod na mag-remind sa inyo, hindi ko po kaya mag-isa to. Kailangan ko ng tulong ninyo. Tandaan natin, mas marami tayong mga manggagawa. Tanging nasa pagkakaisa lamang natin bilang mga manggagawa ay matitiyak natin na uusad at magiging batas yung mga panukala natin. Kaya mga boss, laban lang tayo.
Tara na, kamanggagawa.